Mga kapato. Siram kaini. Gata natin sa pako, mga kapato. Mga kapato, oh, dumikit na siya, oh. Ganyan. Babad nyo sa tubig para malabas yung mga dumi nila. Ayan, oh, mga dumi. So, ito na, mga kapato. Ito ngayon, puputulin natin tong dulo para pag naluto na siya, sisipsipin mo rito mabilis. Mga kapato, pinuputol yan hanggang dito, mga kapato. Mga kapato, buhay pa yan, oh. Tingnan nyo, nagapang pa, oh. Mga kapato, ito yung tinatanggalan ko, mga kapato. So, ayan na guys, mga kapato. Palawain ulit natin, babad natin ng ilang minutes, tapos saka natin ulit hugasan. Ito. Oh. Kakan kita, mga kapato. Oh. Ito na. Ay siram, mga kapato, makakan kita. Mga kapato, pag nagkakan ka antig, sugat an kaini, oh, yung pantusok, pig-arog kan. So, mga kapato, pig-arog an kaini, mga kapato. Hindi kinakain ito, mga kapato. Mga kapato, sabi na sugat. Siram sana, mga kapato. Mga kapato. Oh. Ganyan, mga kapato.
Daw, halat na mahugas.
No.
Halat lang mahugas.
Ganun, mga kapato. Boss, kain tayo, boss. Mga kapato, panduwang luwag na. Siram sana.